Tahanan ng mga katutubong Badjao ang probinsya ng Tawi-Tawi. Personal kong binisita ang isang isla doon, ang Bongao. Limitado ang kanilang kaalaman sa pagtatagalog. Kaya dito tinulungan ako ng Tausug native na si Kuya Husam na alamin ang kwento sa likod ng paglalakbay ng mga Badjao. Kwento niya, bahagi na ng kultura ng mga Badjao ang magpalipat-lipat ng matitirahan.
Kaya alam mo, ang Badjao, walang mahiya sa kanila yan. Kahit anong klase, susubukan nila ang anong paraan pa kaya, kaya sila makakain, kaya sila makapira. Kaya alam mo, marami na doon sa Manila. Tingnan mo, doon sa Manila, ang trabaho nila doon, maglilimos yan.
Mas kilala ang Badjao sa kanilang etniko bilang Sama Dilaut o yung mga Sea Gypsies. Sa tabing dagat kasi sila naninirahan at karaniwang pangingisda ang pangkabuhayan. Pero ang isa pa nilang diskarte, ang maghanap ng lugar na may magandang oportunidad para sa kanila.
Sa concept po kasi nila is kung saan man sila abutan, uh, may makita silang magandang hanap buhay, doon po sila stay. Pero originally po talaga mga fishermen sila, sa dagat po yung hanap buhay nila.
Paliwanag pa ng munisipalidad ng Bongao, wala rin silang magawa kung gustong umalis ng mga katutubong Badjao sa kanilang bayan. Bagamat binibigyan sila ng oportunidad makapag-aral at makapagtrabaho, mas pinipili pa rin nilang umalis dahil sa kanilang paniniwala. Ang pumunta sa syudad sa panahon ng habagat at tuwing magpapasko.
Nakakasakay po sila ng mga barko, just like any other traveler, yung passengers po, bumibili lang po ng ticket sa barko. Hindi naman po kailangan talagang may permit na nare-require sa kanila para sumakay ng barko.
Pero sabi ni Kuya Husam, may ilan na walang pambili ng tiket. Kaya ang ibang Badjao pumupuslit daw sa pagpanik sa mga barkong pa-Maynila.
Gagawa rin paraan kung paano sila makapunta doon. Sasakay ng barko kahit walang pira. Kung sa itaas ng barko, tatanungin sa halimbawa, kukuha na ng ticket. Hindi na yan anuhin ng, ano, ng parcel. Kasi nandun na sa taas.
Ang iba raw, walang dala kung di kanilang suot lang. Pero ang bitbit nila sa pagluwas sa syudad, ang pag-asang mas maraming taong magbibigay sa kanila ng tulong. Kung makakita man tayo ng mga Badjao, huwag po natin sila agad husgahan. Marahil ang dapat nating isipin, kailan kaya darating ang panahon na sapat na ang oportunidad at suporta sa kanila para hindi na umalis at makipagsapalaran sa ibang lugar. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Basketball court na overlooking ang dagat? Meron yan sa Barangay Pagdarawan sa La Union. Pero ang nakakaagaw pansin pa rito, ang makulay na malaking mural ng N B A star na si Kyrie Irving. Obra yan ni Maya Carandang, kaya mula sa maruming court, feeling brand new na ulit ito.
Ganda.
Tas ang dumi ng basketball court pero tabi ng dagat.
Nung nakita ko yun, ito yun, men. Ito yun. Ito yung court na pipintahan ko.
Ito nga ang kauna-unahang gawa ni Maya para sa proyektong Maya one hundred. From the name itself, layunin ni Maya at ng kanyang team na makapagpinta ng isandaang basketball courts all over the Philippines. Kwento pa nito, hindi naging basta-basta ang pagpipinta kay Kyrie dahil sa Bagyong Carina.
Yeah, so every time we try to paint, uulan ulit, wash out, repaint, ganun nangyari. So it was really like a, a test. All right? Like parang sinasabi sa akin ni God na, Maya, do you really wanna do this? <laughs>
With the faith in himself and his team, natapos nila ang proyekto sa loob ng isang linggo. Matapos ngang mag-viral, napakomment pa si Uncle Drew. Pero bago naging mural artist, alam niyo bang hip-hop dancer muna si Maya? Matapos ang successful stint niya sa dance group na Philippine All-Star, may napagtanto raw siya.
I thought, I told myself, like, I think I'm done representing our country in a group. So now I wanna do something else. I wanna do, I wanna do something for myself.
Naging tattoo artist at clothing designer din si Maya. At kung maaalala nyo, si Maya rin ang gumawa ng sikat na mural art ni Kobe at LeBron sa Tenement Basketball Court sa Taguig.
We didn't have knowledge before, before how, how to paint a basketball court.
Mm-hmm.
Alam mo yun, wala. Yun, when I did it, parang ako tumayo po ako sa gitna ng basketball court and oh my God, nagdasal ako. Yo, God, please, give me knowledge kung paano ko sisimulan to. Kasi napakalaki na ito. Hindi naman ako sanay magpinta ng basketball court.
Yeah.
And first time ko.
Sa ngayon, pinag-aaralan na ni Maya kung saan ang kanilang next stop at maaaring sa Ati Village yan ng Boracay. Sabi nga nila, if you want the rainbow, you gotta keep up with the rain. But for now, just wait and enjoy each raindrop. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.